Dito na kayo sa SM, mga ka-super. Lamig. Sarap dito sa SM. Nakaka-refresh. So, gutom na daw tong kasama ko, kaya kakain muna kami. Tapos mamaya pupunta tayo sa SM Appliance. Dito kami sa Burger King. Waiting. Waiting dito sa Burger King. Oy. Ang galing mo naman yung kain na. Cheeseburger sir. Akin. Branded. Branded. Dito na tayo sa SM Appliance for the chiller. Tingin tayo kung may nakadisplay ditong chiller. Wow. Mukhang meron. Wow, ito nga. Wow! Ang taas! Condura, iba ang Pinoy, 28,995. SRP 33, 0%, 12 months sa 32. Wow! Ito po, Fujidenzo, maliit lang. 19,750. Yan. So, saan tayo? Kay Condura o kay Fujidenzo? Ito okay na rin to eh. Okay na rin to, 19. Yan. Kaso dito tayo kasi ito ay inverter. Ito ata ay hindi siya inverter. So, ang laki nito oh. 1, 2, 3, 4. 4, 1, 2, 3, 4, 5. 5 yung space na pwedeng malagyan. Kasi sa lalim, 2, 3, 4, 5. Oh. Ang laki. Hoy, <laughs> ang taas. Ito yung bukasan niya. Yan. Medyo yan. Wow. Galing. So, ito na yung ating kukunin. 0%, 27 times 12 months. May masisave pang 1-1. Pag SRP, straight payment, 28,995. Makakasave sana kasi yung SRP ay 33. Save 467. Pero wala tayong cash. <laughs> Medyo mabigat eh. Kaya dito tayo sa 0% interest. 32,495. Yan. Okay, Condura. Iba ang Pinoy inverter chiller. Okay? Bibili rin pala kami mga ka-super ng rice cooker. <laughs> Ang cute, ang liit-liit lang. Kasi para pwede sa tindahan, doon ako magsaing. Kasi lagi nasusunugan si Ate S, di kaka-cellphone. Ito, kaming dalawa lang naman yung naiiwan. So hanggang 3 person to. Tama lang to kasi diet na rin ako. 1,080. Sama natin sa ating pag-cash-cash. Asahi. Ito sana o Camel, 970. <laughs> Mas malaki-laki.
Pero dito na lang for the cute. <laughs> Ang cute, Asahi. Asahi din yung malaki kong ano eh, rice cooker. So Asahi medyo branded. <laughs> Branded. Si Camel. <laughs> Ano gusto mo? Camel? 970 lang si Camel. Ito na lang tayo kasi ang cute. Oh. Ayun na mga ka-super. Nagperma-perma na tayo. Fill up, fill up for delivery. 2 days delivery daw. At gumawa ko ng sketch. <laughs> Galing ko mag-drawing. <laughs> At magbabayad na tayo ng Super CC 32 to 7 in 12 months. Okay na rin yun, di ba? Bayad na tayo dito. For the payment na tayo, mga ka-super. Super car card ang bida for today's video. Ito na mga ka-super yung ating resibo at ang ating binayaran. Ayan, 32,495. In 12 months, 2707.92. At naka-avail ako ng promo ni BDO daw na buy now, pay later. Mag-start lang yung pagkakaltas ay pagbabayad ko in 3 months. So, sa August pa daw ako mag-start ng payment. O, diba? Ayan. At yung delivery charge ay 600 kasi manggagaling pa sa warehouse, 2 days. Yun, binayaran ko na din. Tapos bumili rin ako ng rice cooker. So bukas ng umaga sa ating morning duty, papakita ko sa inyo yung mga pinapamili namin. Kasi bibili pa ako ng extension, bibili pa ako kung ano-ano. Okay? Ayun mga ka-super. Puntahan ko lang si Ate Esty doon sa Tom's World. At mayroon pa pala akong na-avail din na GC, gift certificate na pwede daw gamitin sa Max, pagbili ng mga donuts, sasabay na daw yun sa delivery. O, diba? Ang saya, kaskas lang. <laughs> Wala, kaskas lang, no? <laughs> Kaskas for today's video, no? Pero pwede ko naman siya i-cash. Mas ano nga eh, may malaki ang discount. Magiging 28 na lang. Kaso, gamitin na natin yung Super CC natin. Kaya nga tayo nag-avail para sa mga 0% interest, <laughs> di ba? Sayang din. At saka, hindi mabigat. Oh. So, yung ating bagong Super Ref Ref, eh, pag nabayaran yun, eh, magiging katas na ang ating Rosejamstore. Kasi yung papambayad natin, syempre, galing sa Rosejamstore. Diba? What a brilliant idea, madam. At saka, kaya hindi ko rin siya kinash kasi mamaya in case of emergency, may magamit pa tayo sa ating mga cash cash. <laughs> Sana all, madam, may cash. Sana all, madam, may Super CC. Ganun. O, diba? Idi wow, madam. <laughs> Ito na. Ito na si Ate Esty. Okay ka na? Bibili kami ng pasalubong kay Super Mingming. Ayan. Pili ka na. Talam-talam.
Grilled.
Sana all may pasalubong. Buti pa si Mingming may pasalubong. Hello mga ka-super, dito kami sa Ace Hardware.
Durable and spacious boxes are sweet. Same deal when you buy two boxes for the price of one this month only at Ace.
Naka-sale pala. Bumili kami nito sa Nan. Assemble na ni ate.
Make your home a more sustainable household by starting your own home garden.
So mayroon ditong rechargeable fan, may lights na oh.
Enjoy the many benefits of growing your food at home through the simple but fulfilling activity of gardening.
Galing. Yan. Ito siya oh.
This home improvement tip is brought to you by Ace.
Wow. Ayan mga ka-super, for the shopping ang mga person, oh. Bukas ko na lang i-share sa inyo to, no. Yan. Table. Meron tayong Chowking na take out at yung mga pinamili natin sa Puregold. Okay, so uwi na tayo sa Rosejamstore. 8:20 na, <laughs> duty pa tayo. Okay, bye-bye! See you next vlog! Mga ka-super, <laughs> dito na ako sa Rosejamstore. Tapos sabihin ko sana, time check tayo. Sabi ko, naku, nakalimutan ko yung super clock clock. Bibili sana ako ng super clock clock kasi <laughs> nakalimutan. So ito na yung ating pinambibili for the shopping, no? Grocery at saka sa SM. Yan. Tapos yung ating super ref-ref, dito natin ilalagay. Alisin natin yan na naman. <laughs> Sa Tuesday. Yan, amiming namin. Amit, amit. Amit, amit, amiming, amama. Amit, amit. Amit. Achus, ayun, oh. Ito yung ampon namin, oh. Pinapakain namin yung mag-ina, oh. Kaso itong ina na to, nangangagat to, nakaka-GRRRR din, eh.
Ko kasi ko
Ay, memeng, ah, memeng. Ah, talap-talap. Bigyan talap-talap ti memeng tawa sa lubong. Asan anak?
dun sa
Ayan, <laughs> talap-talap. Ah, talap-talap, ah, talap-talap. Atut, bigayin mo pa. Bigayin mo pa. Ayan, wala na labas. Ang cute. Ang cute talaga, memeng namin. Ayun, dalawa. Oh. <laughs> Siyempre, special yung kay Mengmeng namin. <laughs> Mayroon ako customer dito.